Hello guys! Another day, another vlog. Kaya naman magluluto ulit tayo nitong masarap na ulam. Weekly ang sahod ng asawa ko kaya weekly rin akong bumibili ng mga karneng baboy at manok. Sa isang linggo ay dalawa hanggang tatlong beses lang kami nakakapag-ulam ng karne. Syempre, kailangan din ng katawan natin ang mag-ulam ng gulay, isda, mga ganon. Sa mga hindi nakakaalam ay sakto lang po ang buhay namin, hindi kami mayaman at hindi rin kami mahirap. Hindi kagaya noon na masasabi ko talaga na mas mahirap pa kami sa daga. Simula pagkabata hanggang sa paglaki ay naranasan naming magpalipas ng gutom dahil wala kaming maisaing. Sa aming magkakapatid ay ako lang din ang nakatapos ng high school at hindi na rin nakapagkolehiyo dahil nga sa hirap ng buhay. Naalala ko pa noon ay madalas kailangan ko pang umutang ng pamasahe sa kapitbahay namin. Muntik pa nga akong hindi makatapos ng high school noon. Naalala ko ay araw ng exam namin noon ay hindi ako nakapasok dahil wala akong pamasahe. Dahil sa hiya ko noon na hindi nakapag-exam ay hindi na ako pumasok. Nagtrabaho ako noon bilang serbidora sa kantin doon sa Tondo. Dito ko na-realize na mahirap palang magtrabaho kapag wala kang tinapos. At ayun nga, pagkatapos kong natigil ng 2 taon sa pag-aaral ay naisipan ko ngang bumalik. Second year ako noon nung nag-drop out ako at nang matapos ko naman yung high school ay hindi rin naman ako nakapag-college. Napakamahal kasi ng matrikula noon kaya hindi na kaya. Sa pagkain pa nga lang at sa pamasahe ay sobrang hirap na talagang mai-provide. Hindi ko talaga ma-imagine kung gaano kahirap ang buhay namin noon. Mas tumindi pa ang hirap na naranasan ko nung maaga nga akong nakapag-asawa. 19 pa lang ako noon nung maipanganak ko yung aking panganay. Hanggang sa nagsunod-sunod yung anak namin kaya lalong nagpahirap talaga yon sa aming mag-asawa. Pero kahit ganon ang nangyari sa aming mag-asawa ay pinanindigan namin ang binuo naming pamilya. Pero wala pa lang kasing sakit bilang magulang ang makita mo yung mga anak mong pinagdadaanan din yung mga hirap na pinagdaanan mo noon. Napakasakit pala sa magulang na makita mo ang iyong mga anak na magutom. Sobrang bigat sa pakiramdam at ang sikip-sikip sa dibdib. Kaya nagsikap kaming dalawang mag-asawa dahil wala namang ibang tutulong sa amin kundi kaming dalawa lang. Kahit maliliit pa yung mga anak ko noon ay sinubukan kong magtinda ng kung ano-ano para lang makatulong sa mga gastusin sa bahay. Di yun naging madali para sa akin, lalong-lalo na't maliliit pa yung mga anak ko at wala naman kaming kasama sa bahay. Napakabigat sa dibdib na hindi mo kayang ibigay yung mga pangangailangan nila. Hindi mo sila mapakain ng masasarap na pagkain kahit minsan lang. Nakatikim lang kami ng karne kapag may okasyon at may nagbibigay sa amin. Pero ngayon, masasabi ko na kahit konti ay merong pinagbago yung buhay namin. Nakakakain na kami ng tatlong beses sa isang araw at merong ulam. Nakakapagluto na rin ako ng mapayapa ang isip dahil hindi ko na pinoproblema ang lulutuin ko para bukas. Hindi kagaya noon na nagluluto ka pa lang ngayon ay pinoproblema mo na kung saan ka kukuha ng lulutuin mo para bukas. Kahit papaano, paminsan-minsan ay nabibilhan ko na rin ng mga masasarap na pagkain yung mga anak ko. Nakabili na rin kami ng karne kung gusto namin at hindi na namin kailangang mag-antay na may ikasal. Charot. Wala na rin pako yung mga tsinelas namin kaya komportable na kaming naglalakad sa daan. Dahil yan syempre sa sipag at tiyaga ng aming haligi ng tahanan. Kaya naman deserve lang niya na ipagluto natin siya ng paborito niyang masarap na sinigang, ganun.